Hello mga katormo, for today's video may share ako sa inyo habang nagpapagas ako dito sa may Shell. Eto, bago ako dumating ng gasolinahan, may napansin ako dyang lalaki. So ayan, kausap niya yung gasoline boy. Ang nangyayari dito, mga katormo, is humihingi ng pera tong lalaking to sa gasoline boy.
60 lang ya. Wala.
Tapos ako naman deadma lang at tagpagasolina na. So eto na nga mga katormo, sa akin na lumipat ang kwento. Tapos dito maririnig nyo na humihingi na siya ng pera.
Ay, 10. Papasa ko lang. Oo, 10, papasa ko.
Wala nga eh.
Tapos ako naman, deadma lang tayo. Kasi pansin mo naman sa pangangatawan ng kuya mo, malakas pa sa kabayo.
Wala nga yun. Binayad ko na sa gasolina.
Ayun, oh, may pera oh.
O di ba, Paladisisyon si kuya. Sabi niya, ay ano, may pera oh. At talagang pumwesto pa siya para abangan yung sukli ko.
Yeah, sandali lang, may hiningi lang ako. May hiningi lang ako.
Tapos ito yung time na may tumatawag sa kanya. Di ko alam kung sino yun at eto na nga yung sukli ko.
Salamat, kuya.
O di ba ang galing, advance siya magpasalamat, di ko pa nabibigyan. Siyempre, 10 ang kanyang hiling. 10 rin ang ibibigay natin.
Ayan. Okay.
May pa-okay pa talaga to. Binigyan ko na rin to. Yung hiya naman ako sa'yo. Para din hindi na niya guluhin yung gasoline boy dito. Dadagdagan ko sana ibibigay ko eh. Kaso paladisisyon si kuya mo. Let's go!